Kumusta na kaya ang Hollywood dream ni Liza Soberano? At unti-unti na nga siyang nakaka-penetrate sa Hollywood. At kumustahin naman natin ang kanilang relasyon ni Enrique Gil. Mukhang naghahanda na nga si Enrique na magkaroon ng pamilya. At ang sabi nga ng insider ay may sikreto ang dalawa. Ating alamin. Napakasikat ng love team ni Enrique at Liza. At marami na rin silang blockbuster movies at ganun din teleserye. Kaya naman tinawag silang LizQuen ng mga fans. Pero sila ay nagkahiwalay ng karera dahil pinursue nga ni Liza ang kanyang Hollywood dream na pinagbigyan naman ni Enrique. Very supportive si Enrique sa Hollywood dream ni Liza. Kaya naman kahit na magkahiwalay na ang kanilang love team, ay todo support siya sa dalaga. Pero sa kabila ng kanilang mga success sa kanila-kanilang karera, ay meron namang issue na kesyo hiwalay na ang dalawa. Pero dineny ito ni Enrique dahil sinabi niya na sila pa rin ni Liza at busy lang masyado si Liza kaya hindi siya nakakauwi masyado sa Pilipinas. Ayon pa kay Enrique, ganun din naman daw siya dahil may pinaghahandaan siya in the future. Very busy rin si Enrique sa kanyang karera at meron pa nga siyang upcoming venture, both an actor and a producer. At meron din siyang pangarap na maging director. Alam niyo ba na both sinuportahan nila ang isa't isa? Si Enrique ay nag-support kay Liza sa kanyang first Hollywood movie na Lisa Frankenstein. Samantalang si Liza ay nagkaroon pa nga ng block screening para naman sa movie ni Enrique na I'm Not a Big Bird. Kaya dun sa mga espekulasyon na kesyo hiwalay na ang dalawa, sorry to say na lang dahil very very much in love pa si Liza at Enrique sa isa't isa. At sa latest interview ni Enrique, sinabi niya na we have mutual support for one another's individual careers. At proud ako kay Liza dahil unti-unti niya nang makakamit ang kanyang pangarap. At alam niyo ba, sinabi ni Enrique na pumunta siya kay Liza at pumunta siya sa set ng Lisa Frankenstein in New Orleans. At saka nga niya nakaban ang ibang Hollywood co-stars ni Liza. Kaya sinong nagsasabing hiwalay na ang dalawa? Dahil tahimik lang sila pareho sa kanilang love life.
At alam niyo ba na magkakaroon ng new venture si Enrique bilang producer? At inaabangan na nga ng lahat kung anong movie ang gagawin niya para sa kanyang girlfriend na si Liza Soberano. At sa tanong kung kailan magsisettle down si Enrique, napangiti lang ang aktor at sinabi niya, meron naman in the future kasi meron pa nga akong hinihintay. Siguro ay hinihintay niya si Liza na matapos ang kanyang Hollywood dream at ambitions. At sabi niya, meron naman daw silang usapan. Kaya abangan natin ito. Baka ito na ang big revelation na kung saan ay magpa-propose na si Enrique kay Liza. Kaya until next update, bye!